Kahulugan ng sinulid sa panaginip. Sa maraming tradisyon, ang sinulid ay kumakatawan sa pagkamalikhain, imahinasyon at kakayahang lumikha ng bago. Ang bagay na ito ay nagdadala ng mensahe ng serye ng mga karanasan na naging isang kwento. Ang panaginip tungkol sa sinulid ay nagpapahiwatig na nagsisimula ka ng isang bagong idea na nais mong ipahayag sa isang bagong paraan. Ang sinulid ay simbolo ng pagkakaisa. Sa mga panaginip, kinakatawan nito ang mga mahal sa buhay. Ang panaginip tungkol sa sinulid ay nagpapahiwatig na ikaw ay nananabik para sa isang koneksyon sa iba. Gayun din, maaaring sinusubukan mong palakasin ang mga umiiral na relasyon. Ito ay isang senyales na nakakakuha ka ng suporta mula sa mga nakapaligid sa iyo. Ang sinulid ay kumakatawan din sa tadhana sa buhay. Ang simbolo ng sinulid ay nagpapakita ng isang bagay ay hindi mo mababago. Ang panaginip tungkol sa sinulid ay senyales na nahihirapan kang tanggapin ang kasalukuyang sitwasyon. Gayunpaman, ang larawang ito ay nagpapahiwatig ng isang mas maliwanag na hinaharap ay palaging posible. Kahit na nahihirapan ka sa mga problema, maaaring panahon na para baguhin ang takbo ng iyong buhay. Bilang karagdagan, ang kulay ng sinulid sa panaginip ay magbibigay din ng mga pahiwatig tungkol sa kahulugan nito. Halimbawa, ang pulang sinulid ay nagpapakita ng iyong pagkahilig. Ang asul na sinulid ay kumakatawan sa kapayapaan at espiritualidad. Kasabay nito, ang puting sinulid ay nagpapahiwatig ng kadalisayan sa iyong mga relasyon sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-ikot ng sinulid. Kapag umiikot ang sinulid, ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa malikhaing proseso ng pagbabago ng mga hilaw na materyales sa isang bagong bagay. Ipinapakita nito na ipinapahayag mo ang iyong mga natatanging talento at kakayahan. Ang kalidad ng sinulid na iyong iniikot ay maaaring ipakita ang pagkamalikhain ng iyong mga pagsisikap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sinulid sa isang bola. Ang isang bola ng sinulid sa isang panaginip ay kumakatawan sa potensyal na tanggapin ng mga bagong pagkakataon. Ang sinulid na nakabalot ng mahigpit dito ay sumisimbolo sa mga mapagkukunan na hindi mo pa nagagamit. Ang pag-alis ng isang bola ng sinulid sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig na handa ka na magsimula ng isang bagong paglalakbay at tuklasin ang iyong mga kasanayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sinulid sa isang basket. Ang isang basket na puno ng sinulid sa isang panaginip ay nangangahulugan ng kasaganahan at mga bunga ng iyong pagsusumikap. Ang sinulid sa isang basket ay maaaring kumatawan sa mga tagumpay na iyong inaalagaan sa mahabang panahon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng sinulid sa isang tindahan. Sa isang panaginip, ang isang tindahan na puno ng iba't ibang uri ng sinulid ay nagpapahiwatig ng maraming mga posibilidad at pagpipilian na magagamit mo. Ang iba pang mga kulay, texture at mga estilo ng sinulid ay maaaring kumatawan sa iba't ibang mga landas na maaari mong tahakin sa buhay. Ang proseso ng pagpili ng sinulid sa isang tindahan ay nagpapahiwatig na maingat mong isinasaalang-alang ang iyong mga pagpipilian at paggawa ng mga desisyon para sa iyong hinaharap. Samantalang kung bibili ka ng sinulid, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na malapit ka na magsimula ng bago. Ito ay isang simbolo na iyong tutuklasin ang iyong malikhaing potensyal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gusot na sinulid. Ang isang tumpok ng gusot o magulong sinulid sa isang panaginip ay naghahatid ng kalituhan at kawalan ng katiyakan. Sinasabi ng panaginip na ito na wala kang magawa sa pagharap sa bawat problema. Ang gusot na sinulid ay nagpapahiwatig na ang mga issue ay palaging naroroon sa iyong buhay. Sa makatuwid, palagi kang nangangailangan ng tulong sa paghahanap ng kalinawan. Samantalang ang paghuhubad ng sinulid ay kumakatawan sa pagsisikap na makahanap ng kahulugan sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sinulid na bahaghari. Ang sinulid na may mga kulay na bahaghari ay sumisimbolo sa pag-asa at pangako ng mas maliwanag na kinabukasan. Tulad ng mga makukulay na kulay ng bahaghari, ang larawang ito ay nagmumungkahi na ikaw ay umaangat mula sa isang mapanghamong sandali. Maaari kang makaramdam ng bagong optimismo. Ang mga maliliwanag na kulay ng bahaghari ay nagdudulot ng iba't ibang posibilidad at maraming pagkakataon ang naghihintay sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mapunit ang sinulid. Kapag napunit mo ang sinulid sa isang panaginip, ito ay senyales na nahihirapan kang malampasan ang mahihirap na emosyon. Kung sinasadya mong pinunit ang sinulid, senyales ito na inilalabas mo ang iyong galit o ipinapahayag ang iyong pagkabigo.